Derek Ramsay, miss na miss na ang anak nila ni Ellen Adarna. Ilang araw nang nanatili si Derek sa Bali, Indonesia upang mag-reset at mag-recharge. Sa Instagram, ibinahagi niya na training siya para sa Kami No Ken sa Bali, isang wellness program. Ganun pa man, kahit may ibang pinagkakaabalahan, dala-dala pa din niya ang pagiging isang ama na naroon ang labis na pagkamiss sa kanyang anak na si Liana. Kahit na nasa malayo, hindi nakakaligtaang ibida ni Derek ang kanyang baby girl at ipadama ang kagustuhang makasama itong muli. Sa katunayan, matapos niyang i-share ang isang larawan ng kanilang Zoom call kamakailan at sinabing malapit na siyang umuwi, sa pinakabagong Instagram update ni Derek, muli niyang tinunaw ang puso ng mga netizens sa social media nang ipadama niya ang sobrang pangungulila sa unikang iha nila ni Ellen. Naroon ang paglalambing ng isang ama, ibinahagi ni Derek ang isang cute na larawan ni Liana na umiiyak. Kasama sa post ang emosyonal na kantang My Baby Girl, dedicated to my daughter ni Ashley Griffiths bilang background music na lalong nagpatingkad sa damdaming nais iparating ni Derek. Sa caption, simple, ngunit puno ng pagmamahal niyang sinabi kay Baby Liana, "Papa is on his way home, my love."